Isa sa mga problema ng ating tahanan o mga bahay ay ang pagkakaroon ng anay. Lalong-lalo na sa mga bahay na gawa sa kahoy, kadalasan ay binabahayan ito ng anay. Sa kaso namin dito sa aming bahay, ang hagdan namin ay gawa sa kahoy. At dahil dito, ito ay nagkakaroon ng mga butas na pinamamahayan ng mga anay. At syempre, unti-unting kinakain, unti-unting uh, lumalaki ang mga butas na ito at nagiging banta. Kaya napilitan akong maghanap ng solusyon upang malunasan at maiwaksi ang mga anay na to. Uh, mayroon ako ditong chemical na nabili ko sa isang tindahan na mamaya ay ating uh, gagamitin. So, kailangan lang natin ng spray bottle at ilalagay natin dito. Maaari natin itong bantuan ng tubig. Subalit sa, sa palagay ko, hindi na kailangan bantuan ng tubig. Mas maganda kung puro para mas malakas ang epekto habang ini-spray mo. I-sprayan mo lang yung mga butas na bahagi ng hagdan o ng kahoy hanggang sa pumasok yung mag-penetrate yung chemical sa loob ng butas. And eventually, maalarma ang mga anay at mamatay o mag-alisan sila dito. And then, uh, pagkatapos ito, ulit-ulitin mo lang yung mga butas na nandoon, ilagyan mo hanggang maabot yung pinakatuktok at sumama yung chemical sa maliliit na butas na component ng hagdan o ng kahoy. Then after, gagamitin mo tong brotsa at pwede mong pahiran ang iba, ang ibang bahagi ng kahoy ng hagdan na hindi naman butas, pero is pahiran mo na rin siya for the sake na ang mga hagdan kasi yan ay mayroong maliliit na pa, maliliit na butas na hindi natin nakikita. At sa puntong ito ay uh, yung mga butas na ito ay sa pamamagitan nito malalagyan to ng chemical. Na, and then after that, pwede mong barnisan yung mga yung hagdan o yung kahoy na bahagi at obserbahan natin kung may papasok pang anay. So samahan niyo ako, tara!
Nasa wala namang anay.
Ayan po, nakikita natin yung mga butas na yan, oh. Yan ho, dyan ho namamahay ang mga anay. At gamit itong spray na chemical na nabili ko, atin hong i-sprayan yung mga butas na yan. Yan. Yan po. Kitang-kita natin, oh. Yan. So, doon po sa mga bahaging wala namang butas, pwede natin yan ma-prevent. Yan, oh, gaya nito, wala pang butas yan, oh. Pero sprayan natin. Yan. So, meron na po siyang ano. And then, saka natin ikalat gamit itong brush. Yan. Ito po ay preventive. Kapag ka po naamoy yan ng mga anay, hindi na sila babalik dyan. Yan. Yan. Yan po yung inisprayan natin. So, ikalat lang natin yung chemical na yan. Pero siguraduhin nyo bago kayo magganito, walang ibang mga tao dito sa bahay, no? Kasi para hindi nila malanghap yung harmful chemical. Ako nga po, naka-mask ako niyan eh. Yan. Kasi ano yan eh, harmful ang chemical na yan. Yan. Yan o. Malamang, kung ako ang anay, hindi na ako babalik dyan. Sa lakas ng chemical na yan. Yan. Okay po. At ayan, natapos na po natin ang ating task for today. Sana po ay huwag nang bumalik tong mga peste na to. At sana po ay nakakuha din kayo ng tip kung paano natin aalagaan tong mga hagdan natin. Alagaan natin yan. Magandang kahoy, subalit mapanganib pag napabayaan dahil binabahayan ng anay. Okay? Sige. Sige po. Good day.